Nang dahil sa lamig ng panahon dito, thirty degrees in the morning, so tanghali na kaming umalis. So pagkaalis namin dito ay tamang-tama tanghalian na at dumiretso na kami dito sa kainan. So ayan, dumating na ang uh, salad. Actually, salad ko yan. Pagkatapos kong kumain, binigay ko kay Daddy Tim kasi tumitikim-tikim lang ako. Pagdating ng salad nila mga kananay, wala pa yung inumin namin. Sabi ko, pag mabulunan tayo nito, ay nako, hanggang mag-blue talaga tayo nito. Nang dahil nga, hindi dumating yung ano, hindi na i-deliver kaagad yung aming inumin. Dapat sana nauna yung inumin at saka yung bread. Ah, yung kumuha sa amin ng order, iniwanan lang ata kasi may tagahatid, hindi niya inaasikaso. Ay ako talaga ay medyo nag-ano na ako, nag-complain ako nang dahil nga kumain kami ng salad, wala pa yung ano namin, wala pang pangtulak yung tubig nga at saka yung ano, yung iced tea ni Daddy Tim. So, pero naman, oh, dumating naman kaagad yung pagkain nila, no. Kita nyo naman, mabilis talaga. <laughs> Kasi mga kananay, pino-forward na natin ito, no. Kasi ini-edit na nga siya. Mm. So, ayan po ang Daddy Tim. Mm. Nag-enjoy naman kami sa aming mga kinakain. Yung, ay, yung bread nila dyan, ewan ko kung anong lasa dyan. Hindi ko talaga yan natikman. Kulay brown man, uy, dark brown. Tapos yung hipon nila dyan ay medyo, ano, kinakagat yung dila ko. Medyo um, spicy siya ng konti kasi nilalagyan ng paprika. Pero masarap yung ano nila, yung baked sweet potato nila. Ganyan po ang potato nila, no? Uh, kulay orange. Pero creamy naman siya. So, of course, mga kananay, meron din akong ano, protein. Yung ano, yung steak ang in-order, in-order ko. So, ayan po, nag-i-enjoy kami sa aming tanghalian. At pagkatapos niya, nang dahil nga gustong ako i-shopping ng aking mag-ama, nang dahil may gusto talaga ako pa na hindi pa nabili nila. So, agad-agad naman na dinala ako sa tindahan. Mm-mm. Pagkatapos namin kumain dito. Pero nauna pala si Mateo. <laughs> Parati talaga itong nauuna kasi pag hindi yan unahin mga kananay ay mag-complain yan. So, siya muna pagkatapos ako. Mm. Di pumunta na kami diyan sa maraming gusto na, gusto nating mga babae, mga nanay, gusto nating mga nanay, no? So, ayan, dinala ako ni Daddy Tim. Ang sabi naman ni Daddy Tim, sabi niya, dear, pumili ka ng gusto mo. So, ako mga nalilito man ako mga nanay, uy, kung alin ang bitbitin ko dyan, nang dahil nga, ang daming pipilian, nalilito ka na. Mm-hmm. Pero ma- masarap lang kasi hindi naman, <laughs> ibibili lang nga ako ni Daddy Tim para naman yan sa Christmas ko. Mm-mm. So, ayan na nga, paikot-ikot kami dyan. Inikot talaga namin. Ang gusto ko talaga dyan ay kulay white. Yung white na yan, gusto ko yung, ano, yung, yung cream white ba siya ba? So, pero nag-overtake itong dalawa mga kananay. Sila ang namili talaga. Mm-mm. So, ang nangyari talaga dyan mga kananay, ayan, binilan ako ni Daddy Tim at yung gusto talaga nilang kulay ang napili. Kasi itong dalawa kong kasama ay nag-overtake. Pero para naman silang masaya din sila sa pinipili nila na kulay, ay tinanggap ko na rin ng dahil nga parang matuwa kaming lahat. Mm-mm. Wala naman problema sa akin mga kananay, no? Libre lang yan, binigay sa atin. So tanggapin natin ng buong buo.
<laughs> Pero babalikan ko yung iba dyan mga kananay, yung kulay. Hello, hello, kumusta sa inyo mga nanay? Tingsaing na naman, or sa Bisaya panting dungag na naman. <laughs> Ay, mga inahan. Of course, mag-ano, mag-ano na ako mga kananay, mag-ready ako nang dahil pagdating ng aking asawa ay maligo yun siya at pagkatapos kami kakain na ng aming hapunan. So always ready. Magsaing ay di biro. <laughs> Magsaing ay di biro daw mga nanay. Ayan po. Ilagay natin dito. Uh, sure natin mga kananay na yung sa ano niya ay talagang dry.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. <laughs> So, mayroon akong isda dito. So, mga nanay, mga nanay taga Pilipinas, <laughs> ganito yung isda nila dito pag binili na natin, no? Ito nga, naka-fillet na siya. Mm-hmm. So, ayan. I-defrost ko kasi ito ang lulutuin ko. Ay, ano ba ito? Meron pala akong, ayan. At mayroon akong, ano ba to? Blue. Blue man ang tawag nito. Eh, blue marlin. So, mayroon tayong sibuyas na dito. Hiwain ko po para ilagay sa uh, adobo sa gata kong tanigue ata yan sa mga nanay, no? Yung blue marlin. Blue marlin ba yun? Basta, basta. Tanigue ata yan mga kananay. Uy, ewan ko, I'm not sure. Bahala na kayo. <laughs> Pero din akong garlic dito. Lagyan natin ng garlic mga nanay kasi nga gusto yan ni Daddy T. Maraming garlic, maraming sibuyas, mga ganyan. Ha? <laughs> Smile, smile lang mga nanay habang nagluluto. Chika-chika rin tayo, no? Mm-hmm. Alam ba yung, alam, alam ba niyo mga kananay? <laughs> Nagpandunok ako ng laway ko dito. <laughs> Ito na yung tanigue natin. Lutuin natin dalawang piraso mga kananay, no? Patikmin natin si Daddy Tim ng paksiw. Ayan po, paksiw. Adobo sa gata, adobo sa gata. Ayan, i-center natin siya dyan. At ilagay natin itong mga spices natin. Mm-hmm. Ayan. May kunting luya din mga kananay kasi kunti lang talaga ang luya kung natira mga kananay. At saka yung onions na, ayan, dahon, no? Mm-hmm. Pulutin natin yan kay malinis man yung counter natin mga kananay. At lagyan natin sila ng uh, parsley. Pangdagdag aroma yan siya mga nanay, no? Mm-hmm. Tapos, lagyan natin ng kunting, dagdagan pa. Ano ba yan? Ground black pepper. And then basil. And then salt mga nanay. At saka later on, tikman natin kung okay na ba sa lasa natin. So ngayon, ilalagay na natin ang isda mga nanay, no? Ang isda. Okay. Okay, okay. <laughs> Tatlo lang pala ito mga kananay. Akala ko apat. Ah, sumobra ang imagination ko.
Ayan mga nanay, nagwawalis. <laughs> May kalat kasi siya kaya nagwalis. <laughs> Looking good ang ating mga isda mga nanay, no? Ayan po. So ito na po ang ating isda na adobo sa gata. Mm-hmm. Very creamy na ang kaniyang gata mga nanay. Masarap ang sauce nito. I-ano sa kanin. Ugoy, tikman nga natin. Mm, goodness, delicious. At ito, isalang na natin ito sa plato, no? Kasi si Daddy T maliligo pa lang. Ayan. Luto na siya mga kananay. Delicious. Ayan. Okie dokes. Looking good ang ating um, tanigue mga kamami, no? First time ni Daddy T kumain ng uh, isda, tanigue adobo sa gata. What do you think, dear?
Yeah, it's good, especially that coconut milk. You know, stuff is good.
Okay. You like it?
Yeah.
So, gabi na naman tayo'y magluluto. Ayan. Naamoy nyo ba mga kananay? Ang, ang luya. <laughs> Lagyan natin ng luya pang aroma. Parang ganadong kumain ang ating pamilya. Ganito ang Nanay Genive madiskarte sa kinabuhi, no? Sometimes mo sayaw, sometimes mo kanta, magdungag, mag, magluto, kung ano-ano pa at iba pa. <laughs> Ayan. Lagyan natin ng bawang. Parang mugwapa ang mukaon ani. <laughs> Ay, Diyos ko Lord. So ngayon tayo nagluluto, later on tayo musayaw ug mukanta. Samantalang ang ating mas ay nagbagot-got. Nagreklamo sila sa ilang kinabuhi kay wa pa sila ni gwapa. Pero si Nanay Genive matagal na. <laughs> Ay, Lord have mercy. Smile, smile as we can mga kananay. Ayan, lagyan natin ng maraming. Oh! Atong ukay-ukayon, kay parang di na siya masunog. Masunog. Pareha sa dagway nga mga sunog. <laughs> Sige lang tagkatawaan ni mga nanay, kay idaan na lang natin sa tawa-tawa ang ating buhay-buhay. Alright. So ngayon pa lang, lalagyan ko na siya ng pamintang bao. Ang baong paminti. Mm-hmm. Paminti ng buhay ko. Nyaw kayo nato na siya mga nanay, no? Ang pagluluto ay isang diskarte laang. Para-paraan lang po, madali lang po talagang magluto. Huwag sabihin na hindi ako marunong magluto kasi isalang mo lang dyan, pakuluan, luto na yan. <laughs> At ngayon, lalagyan ko na ng asin ka parang habang siya ay palambot na palang siya, ay manunuot ang salt sa laman ng ating niluluto. Mm-hmm. So, kumusta na ang lahat dyan? Nakasalang na ba ang iyong kaldero?
Hala, sige. Mga nanay kumbati, bayi og laki. <laughs> Pagkahuman mga nanay, musayaw na pud ta mo, kanta na pud ta. Kahuman di matuog. <laughs> Unsa pa man di ay. Hala, sige, takpan po natin ito. Muntik ko nakalimutan, lagyan din natin ito na sibuyas na ito para mas lalo siyang bumango. Check it out, check it out. Oo, di ba mga kananay, kailangan malambot yan ang kasilambot ng puso ng nanay. Alright, lagyan natin siya ng mga pang-aroma. Another more pang-aroma kasi yan po ang nakakasarap ng pagkain natin as long it's natural. Mm. Lamikos-mikosin lang. Ayan, tapos halo-haloin. Mm. O, di ba mga nanay? Halo-haloin. Hala, sige, halo lang. Halo. So, ito lagyan ko ng tubig parang palambutin siya kasi gusto kong malambot na malambot, mag-melting sa mouth ng aking mag-ama. Alright! Last touch natin. Oh, malafot na siya. Malafot ang umaga. Hala, sige, kumbati inahan. Pumutaan ni mga nanay. Uy, bura naman ginig ako. Joke lang mga nanay, pero ang bango talaga. Yes. Ang bango-bango ah.
I got scared by a rock that was water.
What is that, baby?
Is there asbestos in
Naglalaro ang anak ko, mga nanay, habang nag-aantay sa aking niluluto. Aga pa naman kasi, wala pang alas singko. Mm. Tikman nga natin. Mm. Kalami. Aman, agoy, kalami. Ayan, luto na mga nanay ang ating niluluto. Alright. Chicken, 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 chicken. Hi, little man.
Hi.
Mm-hmm.
Ayan si little man.
Yeah, get you some chicken. Put some sauce on my rice.
Mm. Okay, put the sauce in your rice. Right there.
Mm-hmm. And eat.
Mm. Big bite, Daddy. Big bite.
Mm. It's hot.
Si Daddy Tim, nakadagdag ng rice.
Get some extra rice.
Tingnan niyo yung...
Second helping.
<laughs> Gusto-gusto niya yung sauce ng ano niluto ko.
And put the sauce.
Mm, okay.
Sauce and chicken.
Chicken, chicken.
Oh.
Ayan. Yan na po mga kananay. Ebidensya yan, ebidensya.
Nope, and then piece of chicken. Mm.